4 plus 4 equals 8.
Hello, hello mga sangkay! Andito na naman ang sangkay niyong maingay. Another day, another someday!
For today's video,
walang pasok ang Pilisa pero may practice sila. Eto, dahil sasamahan ko siya, maaga na rin ako naligo.
Aba, first time maligo na maaga.
<laughs> So ayun, nagsuklay nga lang ako dito tapos nag-lip tint na rin. Kung dati ay lagi mapula ang labi, ngayon lagi na lang namumutla. Pag okay na nga ang lahat, doon na lang ako babawi sa aking sarili. Sa ngayon nga, mga anak muna ang aking isipin. Pinapasok nga lang ako ng kwarto ni Pilisa at eto na siya, nag-lipstick din. Ay, lip tint pala. Ay, talaga tong Pilisa, hindi nagpapatalo. Ayaw magpalamang sa kagandahan. Pagkalabas nga namin ng gate, may nangungumpanya nga at napalamano pa nga ako.
Ang lambot ng kamay niya, binata pa.
<laughs> Tapos sabay sabi niya, "Dito ka ba naboto?" Sabi ko naman, "Hindi." At naglakad na nga kami papuntang pilahan ng tricycle. Madami kasing sasakyan nakaparada banda sa amin, kaya kami na nag-adjust ni Pilisa. At syempre mga sangkay, walang bago. Late na naman kami.
Sana sa susunod hindi na talaga kami malate.
Kaya naman diretso pasok pagkababa ng tricycle. Eto na nga, inadat na namin, nakapila na nga yung mga bata. Hindi naman kami yung last na dumating dahil may mga nahuli pa kaysa sa amin. Nagantay nga lang kami ng ilang minuto at ito na nga, nagsimula na nga.
Abay ang Pilisa, tuwang-tuwa. Makaka-attend na nga siya sa graduation nila.
Hala, nakakatuwa pala.
Hala, parang kailan lang, may grade 1 na ako.
Sadyang napakabilis ng panahon ngayon. Mga 2 oras nga yung practice nila. At dumiretso na nga rin kami sa room nila para kumuha ng activities ni Pilisa. Ilang araw na nga lang din matatapos ang eskwela. Hindi pa nga namin alam kung nakapasa ang Pilisa sa exam nila. Para nga sa pagpasok ng grade 1, eh, nasa special class siya. Puro lakad na naman ang mga person dahil uuwi na. Sobrang lapit nga lang ng school kaya naglalakad lang talaga kami. Binibili niya kasi candy yung pamasahe namin pauwi. At pagka-uwi nga namin bago ang lahat, eto muna ang gagawin niya. Ipapagawa ko nga muna ito dahil mamaya nasa computer niya naman ang pagmumukha ng Pilisa.
4 plus 4 equals 8. 5 plus 2, 7.
Ayan nga, at medyo marunong na nga siya sa numbers. Mahina pa talaga siya sa mga letters. Ayaw niya nga kasi magpaturo, gusto niya siya lang.
3 plus 5, 8. And 1 plus 7, 3.
Fast forward nga tayo mga sangkay. Eto nga ang ganap namin kinabukasan. Eto nga yung lagayan namin ng damit at eto yung setup namin dito sa loob ng kwarto. Every time nga na nag-uumpisa ako sa bahay-bahayan, ganito nga yung lagayan ng mga damit ko. At dahil nga nagbawas ng gamit ang ate, etong Durabox ibinigay na sa akin. 6 years na nga itong Durabox, hanggang ngayon buhay pa rin. Nahilo nga muna ang Durabox bago siya mailagay sa kanyang kalalagyan. At ganitong setup na nga ang aking nagustuhan. Hala, kanina ang kunti lang ng damit namin, ngayon ang dami na. Biglang dami nga ng damit namin dahil yung mga damit namin doon kila ate, kinuha na namin. At eto na nga ang ulirangan at magsisipag-sipagan muna sa pagtupi ng mga damit namin. At sa dating nilagyan ko nga ng mga damit, nilagyan ko na rin ng mga gamit ni Pilisa. At ito na nga ang itsura pagkatapos ko magsalansan ng mga damit. Ang problema ko na nga lang dito ay ang floor mat. Sakit sa mata. So ayun lang, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Bye-bye mga sangkay.